Ha! Wala tayo chicken coop. It's cold today.
Okay, maybe go.
Okay, magpakain muna tayo ng pato bago mag-start ng work. Yep.
Ting, ting, ting. Huh? What happened to you?
Napansin ko na yung isang pato ko, bakit ganyan siya maglakad? Yun pala yung paa niya. Yung paa niya is lumobo siya. Pero okay naman siya. Nakaka-move siya everywhere, kumakain. Since masigla naman siya, so I'm not super worried about her. Tapos ito naman yung rooster ko, makikipag-away. <laughs> My goodness. <laughs> At nakita ko yung aking kapitbahay. Ito, ay yung ginagawa ko ngayon is tinatakpan ko ng plastic yung bintana ng aking chicken coop para hindi masyadong malamig sa loob. At least kita nila kahit cover siya. I, I use yung ano, yung shower curtain. And sa baba naman, yung tarps ang ginamit ko, yung old tarps ko. Yan. Nilagay ko na yan noon, kaso lang tinanggal ko. Hindi pa, kasi parang hindi pa masyadong malamig. So tinanggal ko siya and now sobrang lamig na niya. So kailangan ko na ibalik ulit. Yan. And today, gagawa din ako ng house ng aking mga pato. Yes, kasi ayaw nilang matulog doon sa chicken coop. Tapos yung ang bahay naman nila noong una na binild ko, ayaw din nilang matulog doon kasi yung mga rooster, yung mga silky rooster ko ang natutulog doon. So ayaw nila makipag-share. So I decide na build ko na lang sila ng sarili nilang bahay. Yes, yung, gina- yung lugar na nilagyan ko ng bahay nila is yung old compost pit ko, yung mga tinatapon ko yung mga mga tira-tira nila or mga pagkain dyan. Kaso lang, since hindi ko naman siya magamit, so gin- ginawa ko na lang is ibinild ko dyan yung bahay nila. Yes, dyan na. So yan. Right now, uh, sa loob is tinatakpan ko ng mga sako yung loob niya. Uh, gamit ko yung mga sako ng mga feeds nila na kinip ko for in case na I need it. So yan nga. Now, it's time na magamit ko na sila. Yan. Buong loob ng, ng area na yan is tinakpan ko. Iniwan ko lang yung labas na walang cover. As in, ganyan lang siya sa labas. So, yan. Dito naman, yan. Nagka-cut ako ng front wall nila. Kasi yan, halfway lang yung taas niyan. At kailangan ko gumawa ng pinto. So, kina-cut ko yung extra ex excess ng wood na yan para may pang pinto ako sa kanila, yung entrada nila papasok at labas ng kanilang new coop. Yes, okay. Let's see.
Let's go build uh, bubong na ng aking duck coop. Ko dito is dalawang pallets. Yeah, lahat ng ginamit ko dito is na dingding at bubong is pallets lang po galing sa aking trabaho. Yep. Yan, sinur ko lang yan. Hindi nga sila level pero okay lang. Isuscrew ko siya. Itatry ko siya i-screw. Kaso lang, hindi siya mag-work. Yeah, hindi siya nag-work kasi maiksi lang yung screw. Find another way to do it. Eto, ginagawan ko ng paraan para mag-level siya kahit papaano. Yan, may, kumuha ako ng maliit na kahoy sa shed. Yan, it's, it's, it's working now. Work in progress nga siya. <laughs> Pero okay lang, nag-work siya. Ayun, ninail ko na lang siya. Kasi ang hirap niya i-screw. Maliliit lang kasi yung screw ko. Yan, okay naman siya. Yes. Okay, yung bubong nakatayo na. Ready na siya. Eto, so, eto ang ginagawa ko is ni-staple ko na yung mga sako pa diretso sa bubong. Yes, lahat yan sa loob. Pabubong is kailangan ko lagyan ng sako para hindi masyadong malamig sa loob. Kasi wala silang heater. I heard na they can survive kahit na malamig. Pero uh, at least, ano siya, yung hindi pa masyadong malamig sa kanila. Right now, wala pang snow dito sa amin. So, okay, okay pa. Good thing na lang. Before, before New Year ko, binild itong house ng aking mga pato. Okay naman yung pasok and in and out ko. Kaso minsan lang masakit talaga sa likod. <laughs> Sakit sa likod. Yan, oh. Okay lang naman siya yung pasok ko.
Yan. Okay, so makakapasok ako. Malaki kasi siya, spacious sila sa kanilang apat. At pwede kaming makapasok dyan. <laughs> Magbahay-bahayan. <laughs> Mukhang bahay-bahayan nga itong ginawa ko eh. Yan, ayun. Staple na. Kailangan na staple ang buong uh, ceiling ng aking new coop. Eto, I'm run out ng mga sako na nagupit ko na. So, magugupit ulit ako ng mga sako. Tapos, ilalagay ko na yan sa loob. Kasi, para dire-diretso na yung trabaho ko at wala na yung hinto-hinto, yeah. Kasi buong araw akong nag-build nitong bahay ng aking mga pato. Yes. New Year's Eve. <laughs> Yan ang ginawa ko. New Year's Eve is gumawa ng bahay ng mga pato. For their protection. Eto, finishing na ng ano, ng loob. Takpan na ng mga loob, yung ano nila, yung pintuan. Yan ang ginamit ko, yung, yung ginupit kong tarp. Yan ang magiging cover nila sa pintuan. Eto, pinupukpok siya ng martilyo kasi yung ibang mga staple, hindi siya yung nagbumabaon. So, kailangan ko talaga siyang pukpukin para hindi siya yung matanggal agad. Kinuha ko yung mga extra bubong namin na hindi na ginagamit. So, yan ang gagamitin ko pang bubong sa labas ng aking duck coop. Yun, chismoso kong manok. Yan, yan. Mabigat siya. Oh, start na tayo magbubong. Good luck sa akin. <laughs> Chine-check ko muna kung paano ko siya ilagay sa itaas, kung paano magiging look niya talaga. Okay, I figure out. So, let's do this.
Okay na, tapos na yung aking bubong. Yay! Tapos na siya. So, ang next kong gagawin is yung cover sa area na yan. Yung kung saan pwede akong pumasok at makakuha yung mga itlog nila. Yan, ginagamit ko lang din naman dyan is yung ana, extra na mga sako ng kanilang mga feeds na kinip ko. Yan, yan lang para madali yung pasok at paglabas ko. Pagkuha ng mga itlog nila. At pag summer, madali lang siya ibuksan para pend at madali siya tanggalin. Kasi pag summer, sobrang init talaga dito. Mainit. Diyos ko, parang Pilipinas lang din sa init. Pero iba yung pakiramdam ng pagkainit nila. Parang maano sa balat. Malagkit sa balat yung init niya. At yan, i-staple ko yung kahoy na yan sa may sako. Para once na maghangin, hindi siya yung liparin ba. Kasi minsan malakas yung hangin.
But you're not going to scratch me.
Because you gotta follow. It's scared to follow.
Yeah. Um, Mommy, protect me, okay?
I will protect you.
Yeah.
Oh.
No, he's not getting close.
Uh-huh.
He's just, he's just looking at the duck.
Uh-huh.
Silly.
Yep.
This is a house?
Yes.
Why did, why did it turn to a house?
Mm.
Why did it turn to a house?
A duck house.
Duck house?
Uh-huh.
I think it's a duck house.
Because the duck, if they don't go inside the coop.
Oh, yeah.
Habang wala ako at binabalik ko yung mga gamit ko, itong yung manok ko to. So curious kung anong meron dito. <laughs> Yun. Check niya, ano ba meron dito? Yep. Yan. Sinecheck na talaga. Makakatawa naman. <laughs> Curious na curious siya kung anong meron dito at para saan ito.
Ito talaga yung chismosang kapitbahay, oh. <laughs> Chismis siya dyan, oh. Pumasok talaga. At yung pick up ko naman, curious kung ano ba itong mayroon dito sa bag ko na ewan, sabi. Baka iniisip ito nitong pick up ko nga, sa susunod, bahay niya naman yung ibibuild ko. <laughs> Makikishare ka na lang dun sa mga manok. Friends naman kayo. Yehey! Tapos na siya. Ito na po yung itsura ng aking bagong duck coop. Yan. Ilal- sa loob, ilalagay ko na yung kanilang hay, panghigaan nila. Yep. At the next day, bibili ako ng more extra hay para may pangdagdag ako dyan to keep them warm. Ayan na po siya. Yan po ang loob niya. Yan po ang itsura. Yan. Sige, malaki lang din siya. Spacious siya. Ayun. Sa other side naman, lagyan ko ng hay. Yan. Yan. Buo niyan. Mas more mo na marami. Para comfy sila matulog dyan. Oh, di ba? Comfy daw. Let's go. I-tour na natin yung bagong bahay ng mga pato. Yan na po. At mayroon, nandyan pala yung isang pato ko. Yan. Yan yung may bukol sa paa. Pero she's doing good. Yan. She's having fun inside his new house. So, yan. Since may bahay na sila, dyan na rin sila mangingitlog. Kasi palagi sila sa labas nangingitlog. Yan yung outside. Oh, yan na yung final look ng aking duck house. Ang ganda niya. Maganda siya. I'm so satisfied and happy sa itsura ng gawa ko. Yan. See? It's so cute. Maganda talaga siya. So proud of myself. Yay! So love it. Yung anak ko nakikipaghabulan sa rooster. <laughs> Nakakatawa siya. <laughs> Yung rooster naman habol ng habol sa kanya. Ay, nako.